Hello everyone! So yun na nga 'no, grabe. <chuckles> Magiging presidente daw si F P R R D sa The Hague. <chuckles> Sabi ni Auntie mo Claire. Oh, ito guys, panoorin natin 'to, ah, yung update ni Miss Honeylet kay F P R R D.
Ipinaubaya na lamang ni Honeylet Avanceña sa Diyos ang kapalaran ng mga nasa likod ng iligal na pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na humantong sa kanyang pagkakakulong sa International Criminal Court o I C C. Si Anton Cero, magbabalita.
Hinimok ni Honeylet Avanceña ang mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ipagpatuloy ang kanilang pananalangin dahil anya nakikinig ang Diyos. Anya ang Diyos na rin ang bahala sa mga taong nasa likod ng iligal na hakbang laban sa dating Pangulo.
Yes. Correct.
Muling dinalaw ng mag-inang Honeylet Avanceña at Kitty Duterte si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa loob ng detention center ng International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Ayon kay Avanceña, unti-unti nang nakakapag-adjust si dating Pangulong Duterte sa buhay sa loob ng piitan. Kabilang na ang mga pagkain inihahain sa kanya. Nabanggit din niya na marami nang naging kaibigan ang dating Pangulo, kabilang ang ilang empleyado ng I C C.
'Di ba?
I think kung kung mao ni mapresidente na siya diha.
Oh, 'di ba magiging presidente daw siya dun. <chuckles> Kasi kaibigan na niya yung mga empleyado ng I C C, eh.
Oh, bakit, bakit? Um, Kay the the people, you know, the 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 mga guards has been assuring me, do not worry, we are taking good care of him.
Sinabi ni Avanceña na sa kabila ng ginawang aksyon laban kay Duterte, nananatili itong kalmado at hindi kailanman nagalit. Ayon sa kanya, sa kabila ng sitwasyon, very presidentiable pa rin ang ugali ng dating Pangulo at nananatiling matatag sa harap ng pagsubok.
Yes.
Ayon kay Avanceña, may positibong
Nagmana talaga si V P Sara sa kanya 'no, talagang ano lang talaga, calm, kahit sa matinding pagsubok.
epekto rin ang nangyari kay Duterte na taliwas sa inaasahan ng mga kumakalaban sa kanya.
Actually, eh, this one is win-win ni sa iyaha eh. Nakita niya naman, nakita niya naman. Ang kala nila yun ang that, ano that that will put him down. Kamali sila. Wrong move. Sabi nga na, niya eh na na yung opponent niya has ano na uh, wala na talaga, down, zero politically, wala na. Kasi nagkamali nga sila eh. It made him, I told him, you know, you're more popular now that, than when you were president.
Yes.
And you, you made that
<laughs> Yung kalaban zero na talaga, alam mo yung umaasa na lang sa mga trolls. <chuckles> Umaasa na lang sa magchi-cheer sa kanya kasi may ayuda. <chuckles>
Record of, of ano, worldwide celebration ng birthday mo.
Yeah.
Muli namang inalala ni Avanceña ang mga sakripisyong ginawa ni dating Pangulong Duterte noong panahon ng kanyang panunungkulan. Anya, hindi kailanman naghangad ng personal na interes si Duterte. Ang tanging layunin nito ay mapaunlad ang bansa at mapabuti ang buhay ng mga Pilipino.
All he cared for was about his country and about his countrymen.
Yes.
Alam niyo yan. This is the sacrifice for all of you to know what's really happening.
Yeah.
At least nagkaroon tayo ng presidente na hindi nagkaroon ng personal interest.
Oh, thank you. No, you're prettier.
He did not think about, you know, magbulsa siya ng ano, enriching himself while he's there.
Oh, my sister, she went back home to the Philippines yeah, because she has work, but she'll be back.
He never, not one single, ano, not, not, ano, pag-isipan na gano'n.
Where are you from?
Ano. Ang sa kanya talaga is, he took his oath seriously na ginawa niya ang lahat para sa Pilipinas.
London. You're from London? Nice. I like your earrings. You know you're the same age as my
Aminado si Avanceña na marami siyang katanungan sa Diyos tungkol sa sinapit ng dating Pangulo.
To be honest with you, mangutana ko sa Ginoo, ko, nga naman Lord, ko, up to now I'm still, ano ba, daghan ko question mark. So, buti sana ako naging tarantado, magnanakaw,
Hmm.
Mm.
<laughs> di ba?
Greedy yung kabila, ma'am.
Bangag, di ba?
Greedy.
Wala tinarong eh. Wala may ano, wala nag-abuso katong time na kuan ka, wala na, there was no air about him na presidente siya.
Sa kabila nito, ipinauubaya na lamang ni Avanceña sa Diyos ang kapalaran ng mga taong may kinalaman sa umano'y iligal na hakbang laban kay Duterte.
Narinig mo yun? May nagsabi, "Love na love namin siya." <chuckles> Kay B B M wala kang ma <chuckles> maririnig na ganyan. <chuckles> Naku.
Oh,
I will just let God do the revenge for us.
have you been able to go around?
Yeah.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yes, tama yan.
Diyos, eh, hindi nila maano yan. Hanggang apo yan nila.
You know there's a Ferris wheel?
Hanggang apo, apo ng apo nila.
There's, there's like a park.
Hanggang doon ang ano nila. Hanggang doon ang parusa ng Diyos.
Where's that?
Yes.
So, Diyos nang bahala sa kanila.
Oh, the
Hindi nila matakasan yan. They will never be given
Correct.
What's your favorite pastime?
the chance by the Filipino people.
Hinimok din ni Avanceña ang mga taga-suporta ni Duterte na ipagpapatuloy ang kanilang panalangin dahil niya nakikinig ang Diyos. Sa nakalipas na mga linggo, patuloy pa rin ang panawagan ng iba't ibang sektor sa Pilipinas at sa buong mundo na pauwi na si dating Pangulong Duterte sa bansa. Mula dito sa The Hague, Netherlands, ito
So yun na nga, ngayon magbasa tayo ng mga comments guys. <chuckles> Kasi natutuwa talaga ako. Oh, sabi niya dit sabi dito ni Brando G. Vicente, oh, sabi niya, "Kapal niyo." <chuckles> Matigas kayo, 'wag ibalik dun, impiyerno siya punta, kapal niyo. <chuckles> Minura niyo ang Diyos. Minura daw, kailan kaya minura ni P R R D ang Diyos? May video ka ba? Oh, 'di ba? Yun, yun tayo, eh, kasi nag ka kayo alam na kahit na klarong-klaro na 'no, na talagang sobrang adik yung, ah, ino yung, ah, pinaglalaban niyo, eh, nagbubulag-bulagan nga kayo, eh. 'Di ba? Oh, mabuti pa ibang lahi, love siya, samantalang kababayan niya traydor, correct, totoo 'yan, 'di ba? Tapos talagang sa ibang video din ni Madam, ah, ah, Honeylet, sabi niya na ano daw, tinanong niya si P R R D kung, ah, how does she how does he feel about yung sa pagka paghuli sa kanya, pagdala sa kanya sa The Hague. Sabi niya, "Okey lang man." Grabe 'no, wala talaga siyang galit na gano'n, wala. Grabe, bilib na bilib kasi kung tayo pa 'yan, naku, sobrang galit na galit. <chuckles> Galit na galit nga tayo, eh, samantalang siya pala dun kalma lang, naku guys. Oh, 'di ba? Grabe. Sobrang dami guys, mga ano dito, mga trolls. <chuckles> Correct, oh, sabi dito, oh, "'Pag si Lord ang gumalaw, hindi mo yun mapipigilan kaya malamang karma is waving na sa mga gumawa niyan kay P R R D." Correct, oh, 'di ba nakikita mo ngayon yung video ni P ni B B M na dumudugo yung gums niya dito? Naku guys, anong tawag niyo dun? <chuckles> Karma guys, sabi nga ng kapatid ni F P R R D, karma is not, alam mo yun, ah, nang dahil sa mga tao na alam mo yung, um, karma is, ah, coincide siya sa Bible na yung sinasabi na what you sow is what you reap. Aanihin mo talaga yung lahat ng mga ginagawa mo. Yun yung ibig sabihin ng karma. So, yan, inaani na niya yung mga ginagawa niya, di ba? At least si P R R D doon, ano, safe. Si kaysa kay ate mo, ano, yung, ah, First Lady Liza Marcos nyo, nasa na ngayon? <chuckles> Pakita nyo kasi. Ay, nako talaga. Kaya guys, anong masasabi nyo? Di ba? Thank you guys. Don't forget to like and subscribe to our channel. Bye. God bless.